Magandang umaga po, mga kaFarmVin. Kumusta na po? Tayo po ay papunta sa kabilang ilog ngayong umaga. Tayo po ay magagawa po ng mga plat po uli sa ating sitawan po. Ngayon po ay August 1 po. Yan ang bilis po ng panahon. Agosto na naman po. Ay maganda na po ang panahon din eh, mainit na. At kaya ng umaga, tayo po ay nag-akyat po din ng palay po ating kainin. Nagbilad po tayo. Hahaluin po lang natin ng madali. Kakunti na po yung ating stock sa ano, lagayan ay kailangan na may kasunod po ulit tayo. Ito po ay ano nung panag-araw po nung Abril. Ito naman po ay ano na. Kumbaga po ay tuyo na, kaya lang ay ating papainitin po ulit para magandang gilingin. Sa gilingan po, hindi mahihirapan ang makina. Mga hanggang tanghali po, pwede na po ulit ito. Yan, okay na po. Tayo po ay pakabila na. Nagpakain na rin po tayo ng mga alaga natin. Mahinog na rin po yung ano, rambutan din eh. Yung sa taas po. Hindi nga lang po kita ano. Yan oh, yun po. Oh. Medyo ano na po. Oh. Dilaw na. Malapit na po yan. Mga ilang linggo po. Tayo makakatikim na uli ng rambutan po. Yan ang ganda na po nating init. Tayo po ay araw-araw na po sa kabila siguro. Maganda na po ang panahon. Mag prepare po tayo ng mga taniman naman sa kabila po. Kahapon, tayo po ay nag-spray ng ano, ng sa talong po. Ang dami po insekto nung hapon. Ang gamit po natin ay power sprayer para po mabilis. Andito po yung ating gamit. Yan, dito po. Ayan po yung ating power sprayer. Oh. May taklob po. Dini po natin tinimpla. Yan. Mas mabilis po. Siguro may tumalab po yung ating pagka-spray. Yung ano po ang ating in-spray po, yung gold po. Yan, dami na po uling mga ano. Oh. Bulaklak. Yan, bulaklak na po. Pasunod po natin yan. Yan, diretso na po tayo sa kabila. Ay, ang ganda na po natin panahon, mga kaFarmVin, no? Ay, ang init na po.
Malinaw na po ating tubig. Yan. Ang dami pong bakuli oh, yun. Nakadikit sa bato po yun oh. Ari po ay hapla, yan oh. Yung ganari po. Yan, ito. Yung malaki-laki po din eh. Pwede po yung igisa. Yung po ay nakakain. Ang tawagin po dito ay hapla. Pagkain probinsya po, ang sarap noon. Style tinula po ang luto. Gisa, ginisgisa po. Matingin po tayo ng kabuti dito. Baka may sibol. Wala. Hindi na. Ayun. Bago lang. Yan. Ah, pwede na ito. Kalutungan po ito. Yan. Kunin natin. Lalok po natin mamaya sa ginataan. Pwede ito. Kalutungan ba? Ayun. Hindi pa po siya nabukas kaya ganitong itsura. Masarap po yung ganito kalalaki. Wala na po. Baka ito po yung ano, titigil muna ang sibol gawa ng mainit na po ang panahon natin. Kapag nag-ulan na po ang sibol nito. Yan po, oh, blessing po. Oh. Dito na po tayo sa ating taniman po mga kaparmbin. Dito po tayo sa ating sitawan po. Lipas na po ang ating sitaw, wala na po. Oh. Kaya tayo po magagawa ng bagong taniman po. Pero meron pa rin bunga po. Kaya lang po ay wala nang dahon, lipas na. Di tayo po ay magagawa po ng panibagong ano po, taniman na dito. Tayo-tayo po tayo uli. May pitasin pa po. Oh. Tumbas pang gulayin ay ano, mayroon pa naman. Yan. Dapat pa nakatsinilas, masakit sa paa.
Mayabo na po ang ating lupa. Maganda na itong taniman po. Yan pong damo ay pataba ito. Kaya hindi na po natin tinabas. At dumating po si Mami. Me, magandang umaga.
Hello. Magandang umaga po.
Tayo po ay uminom ng tubig ay gawa ng init po ng panahon. Kailangan po ay may tubig. Nanguha po ng sili si Mami. Marami na.
Hindi.
Iba po ang init ba ngayon? Alinghit po. Oh.
Tapos puyat ka pa ano.
Marami sili. Hindi pala tayo nakapagpunla ng sili, me.
Ano?
Mamaya ano? Pupunla po ng sili si Mami.
Umaga na nagkakuryente ano.
Mamaya. Ha?
Umaga na nagkakuryente.
Ay, brownout nga po pala kagabi din eh.
Pinuyat nagkapapaypay.
Nabalaban ng paypay po. Hindi po pwedeng hindi paypay si Bunso. Ari po yung sili natin.
Hanap ako
Oh.
ikot ka higa.
Yan. Ay, anong ganda nitong siling itong variety ito. Walang tigil po. Ang bunga. Yan po ay ano yan, walang pataba po.
Tanda.
Isang beses natin pinatabaan yan. Isang spray ata o dalawa. Simula po ng itanim natin. Ay, marami pong nakukuha pa oh.
Araw-araw ito pinipita.
Oh, araw-araw po pinipitasan halos ito. Mapunla po ulit tayo nito. Ng ganitong variety po.
Saka nanay pangit ano.
Yan. Ha?
Maganda pala. Maganda pala.
Hanap po ito ng mga customer natin.
Mahalang daw ay mahalang.
Oh. Isang piraso po ay talagang talab po ang halang. Pagkakahalang po.
Ayun pala, marami pala doon. Malapit sa kanila.
Ito po ipapalitan natin ng tanim din eh. Isang linya lang po sa isang plat.
Bale sa gitna po natin lalagay yan. Di ba't dalawa po. Sa susunod po nating tanim, sa gitna na po yan. Testingan po natin ang ano, sulo. Nag-aagawan po kapag ka dalawa, oh. Malimit. Pero ayos din naman po, namunga din maigi.
Oh, ang dami ko na natira dito.
Pagkakadami pong nakakuha din, eh, ba. Ara po naman yung rambutan natin sa kabilang ilog. Yan, dami po niyan hanggang dulo. Ay baka ito ay by ano na po, September pa ito. Doon sa may taas po natin, sa may babuyan po natin mga ano, ngayong next month po marami na. Nauna po doon.
Parang walang uwak ngayon.
Ay, binumbahan ko ng paputok kahapon ay.
Nasa ano yun? Ibang lugar. May mga nahihinog na eh. No.
Buga po pala ang maganda. Pambugaw ng uwak. Oh. Lagay dito may. Dami na. May. Lagi. Yeah.
Mapisa sa damit ano, alang.
Harap po yung ating napala na oh. Mahaba-haba din po. Hanggang dito po oh, sa dulo na. Kaunti na lang po, mamaya na po uli. Ganyan po ating gawa, pinaplat po. Mamaya na po uli, gawa ng yan po, oh, tanghali na naman. Magluluto naman po tayo ng pananghalian po natin. Makakuha po tayo ng sibulyino, ara po. Oh. Lalahok po natin sa ginataan po na labong. Hugasan ko lang po sa ilog. Yan po. Ito po ay sibuyas Tagalog. Ang dami po dito. Hindi nakapagdala pala si Utol. Pagbalik na lang po. Dito na po tayo sa dampa mga FarmVin. At tayo po ay maluto po ng pananghalian. Labong po na may hipon po. Yan, yan po. Bali, niready na po natin lahat bago pumunta po tayo dito para ready to cook na tayo mamaya dito. Ngayon pala. At itong labong po natin ay nakuha po sa bundok po nung tayo ay umahon doon. Sa tabindaan lang po sa may kawayanan doon ay nakasilip po ko ng labong na ganito kahaba po. Ay di kinuha ko po tapos ginayat po natin. Ito po yung mga isang linggo na po ang ginawa po natin, ginayat tapos nilagyan po ng asin. Kaya siya po ay tumagal. Kaya ngayon po natin siya iluluto po. Ari po yung mga panlahok po, hipon na talop na, sibuyas bawang po, may luya, Ito po yung ating panlahok din. Kabuti po, sibulyino, may asin tayo, may paminta. Bali dalawang gata po. Ito po yung unang gata, ilalagay natin. Tapos ito yung palapot po. Para mas masarap. May ano po tayo dito. Dikit na po. Yan. Gata muna natin unahin. <laughs> Nagrurungan po. <laughs> Sa totoo lang po ako ano eh. Hindi po talaga nagluluto si mami po. <laughs> Kailangan po na maluto. Na si mami po ang camera woman natin.
Hello po, good morning.
Yan. Abot po ito sa ating pananghalian. Gawa ng maya-maya po ay masundo ulit tayo sa mga bata.
Pantayin mo nga yung ano.
Ito.
Hmm.
Dito po tayo maluto. Pero tayo po kakain sa kubo po sa may atin.
Tuturuan ko po magluto.
Mas masarap po dito magluto. Gawa ng ito po. Gatong natin ay kahoy po. Mas masarap po maluto din eh. Yan, oh. Libre po lahat. Yan. Kaya tayo po ay bihira magluto ay ako po ay hindi masyado marunong talaga. Paminta po, may gata na po tayo. Paminta. Tama lang po ang ating ilalagay. Gawa ng mga bata. Baka maanghangan po. Tansya lang po, depende sa dami.
Kaya yata po yan ay ako niligawan ay nakatikim ng lutong gabi.
Yan. Yan. Are po. <laughs> Ang kasunod po ay mga parekado po natin. Sibuyas bawang po, luya. Yan. Kahit di po ito apnawin, ito naman po ay unang gata. Ah, pangalawang gata na pala.
Parang gata.
Yung unang gata po ay naandun, mamaya na. Yan. Ang gamit po natin ay iodized po, yung pino. Yan, okay na ito. Mamaya po natin titikman ulit. Aray ko, mainit. May apoy nga. Yan, nakulo-kulo na po. Ilagay na po natin itong labong. Ito po ay hindi na natin pinakuluan. Pero kapag ka bagong kuha po, kailangan pong halbusan muna bago lutuin. Pero kapag ka nakailang araw na, pwede na po siyang ano, direkta po. Kumbaga pipigay na lang po. Nung dati po kami ano ay, ang gawa po namin ay pagka bagong kuha ay ano, halbos po muna.
Ito, kainin mo.
Para mas maganda po. Ito naman po yung malambot na ay. Yeah.
Yeah, sarap.
Ganda na po magluto sa probinsya po ah. Sabaw pala ang po ay. Sa talong na.
Ito po iaantay natin umaiga po. Para medyo maluto-luto po. Kapag ka medyo iga na po, saka tinalagay yung palapot po natin. Ito na po yung ating hipon, oh. Ito po ay nabili natin sa lako po. Tayo po ay magta-try mamaya sa ilog, magkakabit po ng pain. Kung may hipon na po yung ating ilog diyan, tsaka katangko. Yan, ito na po yung ating palapot po. Naiga-iga na po itong ating ano, niluluto po. Lalagay na po natin. Ito po ang ating aaknawin para hindi po siya ano, malabnaw. Gatungan natin.
Sarap. Lalaki ng hipon.
Pagkain bukid po. Yan, shout out po sa mga nakatikim ng ganari. Labong po. Mga libreng ulam po din sa bukid. Yeah. Ganari lang po magluto ah. Oh.
<laughs> Sabi mo ah, ganyan lang magluto.
Simple lang po. Pag mga gulay po ay ang dali pala oh. Bukas maghahanap po ulit tayo. Baka may mahuli tayo bukas. Para po yung ating kabote, malinis na po. Ilagay po natin. Sibulyo na po. Malinis na rin po ito. Yan. Ah. Yan po, lalo sumarap. Nawin ko lang.
Lubog yan, ano.
Lulubog po natin rin ano, mga kabuti. Nang maluto po. Tikman natin, tikman natin.
Sarap.
Kung anong lasa nga nito. Pare ko po yan, sarap na. Tingin pala ang. Na, tikman po natin mga FarmVin.
Lasa-lasa po ang labong.
Oh, marunong ka na lumuto.
Ayos po, salamat mami sa inyong paggabay, pagluluto. <laughs> Nakaluto po tayo ng labong. Ganun lang po. Madali po pala. Yan, kakain na po tayo. Lilipat lang po natin ari sa ano, sa lagay natin. Nalimutan po natin yung sili. <laughs> Lalagyan po natin pampasarap po. Yan o.
Lubugi.
Yan. Lalo sumarap po. Yeah, yan po, sili. Yan, ilulubog-lubog po natin para maluto-luto. Yan, ayos na po ito mga FarmVin. Sa kubo na lang po tayo makakain. At susunduin ko po lang yung mga bata. Yan, doon na lang po tayo kakain sa kubo. Ng pananghalian po. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Ito po yung ating niluto sa dampa po. Ginataang labong. May ano tayo dito. Ito po ay binatog. May kanin po tayo. Nahinog na po yung ating lakatan. May kikiam po. May papaya po tayo. Ito po yung nung isang araw dala ni Kuya, ni Bunso.
Papaya.
Nahinog na po. May asukal para sa binatog, nilaga po.
Yakult.
Yan o. Kain po tayo mga FarmVin.
Para sa kanin.
Pananghalian natin ito. Si Bunso, Kuya, Utoy. Kaway, Utoy. Ate, yan po.
Peace. Hello po.
Tara, kakain. Kain po mga FarmVin.
Yung mga bata po gusto po yung binatog.
Gusto po ay ano, si Utoy, papaya po.
Yun naman, papaya at binatog.
Yan, kanya-kanya pong kuha din eh.
Favorite po kasi namin to.
Ang gusto.
Hindi nakakain na ako ng saging o hindi pa?
Hindi pa.
Malin saging.
Nakakain na.
Kailan?
Dati.
Pare po, oh.
Masarap yung lakatan mo.
Bulok po ba yung puno? Ay, kinuha yung dulo. Sayang. Akin na, akin na. Pare po yung lupa na pagpupunlaan ulit. Gagamitin sa punlaan.
Ano? Sili ba? Alin ba sili? Patriot? O yung isa? Parehas na.
Ah, sarap po na rin ang lakatan. Aba. Ang bango.
Ano, okay. Ako ay so, subo ng kanin. Ang sabaw ay nilaga. Tapos, kain ng binatog. O, kain binatog mo!
Ano po? Yung
Pasubo ako. Ang dami eh. Hindi mo kahit ubusin.
pabuti, sarap.
Kasi gusto ko, paborito ang papaya.
Sili po, masarap.
Mio, ikaw ba?
Kami, nakakita kami dito ng dalawang daga.
Try po natin sili. Talagang ito po yung nangangagat.
Ano?
Ano na?
Mag-anak.
Ayoko.
Kagatas.
Manghang po agad.
Bunso, oh.
Yeah.
Na. Tama.
Nari na. Ba? Ito pa.
Basta't papaya.
Mahilig po si Bunso sa papaya.
Sarap. Busog-busog. Ay, patay. Papaya mo, binilad mo.
Ano yun, ambon?
Oo. <laughs>
Paano kami magpapayong?
Ano pa?
O kaya, oo, baka mabasa.
Yan.
Tiklopin mo lang.
Tutupi ko po muna.
May binilad ko siya malay.
Masakasarapan po tayo ng kain. Ay, yung importante yung palaya na ito, baka makabasa.
Paano kami pupunta sa school? Walang payong.
Eh.
Mamaya na may gumanyan. Ano na wala?
Nawala mo.
Pero titiklopin mo na.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay.